Ang kasaysayan ay salamin ng ating pinagmulan. Sa bawat pahina nito, makikita natin ang liwanag ng kaalaman, ang alab ng ambisyon, at ang anino ng mga kasabihan. Isa sa mga pinakamakislap na kabanata sa kasaysayan ng mundo ay ang ginintuang panahon ng Islam na naganap sa panahon ng pamamahala ng Abbasid Caliphate. Sa panahong ito, itinayo ang mga institusyong nagdala ng kaalaman, tulad ng House of Wisdom sa Baghdad, kung saan ang agham at teknolohiya ay umunlad sa paraang hindi sukat akalain ninuman. Naging sentro ng pag-aaral ang lungsod na nagbigay daan sa paglikha ng mga ideya at imbensyon na ginagamit pa rin natin hanggang sa panahon ngayon. Ang kasaysayan ng Abbasid ay hindi lamang kwento ng tagumpay. Ito rin ay kwento ng alitan, intriga at pagbagsak ng katanyagan. Sa likod ng maringgal na mga palasyo at makikinang na mga libro, may mga kwento ng pag-aagawan sa kapangyarihan, pag-aalsa at pagkawasak. Sa episode na ito, ating sisiyasatin hindi lamang ang makinang na ginintuang panahong ito ng Islam, kundi pati ang mga hamon at sakripisyong nagbunsod ng tagumpay sa kabila ng malagim na panimula nito. Samahan ninyo kami at tayo'y maglakbay sa nakaraan, sapagkat sa bawat gintong panahon ng kasaysayan, laging may aral na naghihintay na dapat nating matututunan. Ang ginintuang panahon ng Islam. Isa sa mga pinakakapansin-pansing halimbawa nito ay ang tinaguriang ginintuang panahon ng Islam na naganap sa ilalim ng Abbasid Caliphate.
Sa panahong ito, nagbunga ng kaalaman, pag-usbong ng agham at teknolohiya, sining at kultura sa walang kapantay na antas. Ngunit ang bawat tagumpay ay may kaakibat na sakripisyo, intriga at alitan. Samahan ninyo akong tuklasin ang kabuuang kwento ng Abbasid Caliphate mula sa kanilang marahas na simula hanggang sa kanilang maringgal na pag-usbong at sa huli, sa kanilang pagbagsak. Ang marahas na pag-usbong ng Abbasid Dynasty. Nagsimula ang kwento ng Abbasid sa pagkadurog ng naunang Umayyad Caliphate. Noong taong 750 CE, pinangunahan ni Abu al-Abbas as-Saffah, isang inapo ni Al-Abbas, ang tiyuhin ni Propeta Muhammad, ang isang rebolusyon laban sa Umayyad. Ginamit ng Abbasid ang kanilang kaugnayan kay Propeta Muhammad upang makuha ang tiwala ng mga tao, lalo na ng mga Shia Muslim na hindi pabor sa pamamahala ng mga Umayyad. Marami sa mga Shia Muslims ang dismayado sa sekular na pamamalakad ng mga Umayyad, mga kaugaliang hindi naaayon sa panuntunang Islam na naging dahilan para umanib ito sa mga Abbasid sa kanilang pag-aaklas. Kasabay dito ang mga Persyano na nakaranas ng indiskriminasyon mula sa mga Umayyad at ilang mga Kristiyano na nakahanap ng pagkakataong makaganti sa pang-aabuso sa kanila ng mga ito. Sa isang makasaysayang labanan sa Zab noong taong 750 CE, maraming miyembro ng Umayyad ang brutal na pinaslang ng mga Abbasid upang tiyaking walang magiging hadlang sa kanilang paghahari. Napatay si Marwan Sakumo na kasalukuyang kalif sa isang matinding sagupaan at pinagtutugis ng mga Abbasid ang ilan sa mga nakatakas na miyembro ng Umayyad. Sa isang pambihirang pagkakataon, gumamit ng mapanlinlang na taktika ang mga Abbasid. Nagdeklara si Abu al-Abbas as-Saffah na kauna-unahang kalif ng dinastiya ng pangakong reconciliation sa mga inapo ng mga Umayyad. Tumugon naman dito ang ilang nakaligtas sa rebelyon. At nang matipon na lahat, ay minasaker sila at inubos. Sa gayon ay wala nang magiging banta pa sa imperyo. Sa kabila ng madugong simula, ipinangako ng bagong dinastiya ang isang mas maayos, makatarungan at maka-Islam na pamamahala. Ang bagong kabisera ng Caliphate ay itinayo sa Baghdad, isang lungsod na naging sentro ng komersyo, kaalaman at kalakalan sa loob ng maraming siglo.
Ang Baghdad at ang House of Wisdom. Noong 762 CE, itinayo ni Caliph Al-Mansur ang lungsod ng Baghdad na matatagpuan sa gitna ng kasalukuyang Iraq. Sa kanyang plano, ginawa itong isang lungsod na perpekto ang disenyo. Bilog ang anyo, may malalawak na kalye, at pinalilibutan ng mga pader na nagsisiguro ng seguridad. Tinawag itong City of Peace o Madinat al-Salam. Ang Baghdad ay mabilis na naging sentro ng ekonomiya at kultura sa kanlurang Asya. Ang lokasyon nito sa tabi ng Ilog Tigris ay nagbigay daan para maging daungan ng mga mangangalakal mula sa iba't ibang panig ng mundo. Dumagsa rin dito ang mga eskolar, manunulat at mga artisano na nagdala ng kani-kanilang kaalaman at talento. Ang Baghdad ay naging tahanan ng mga palasyo, masjid at mga pampublikong aklatan. Ngunit ang pinakamahalagang institusyon na naitatag dito ay ang Bait al-Hikmah o House of Wisdom, isang sentro ng karunungan na nagbigay daan sa pag-usbong ng agham at teknolohiya sa buong mundo. Ang House of Wisdom ay itinatag ni Caliph Harun al-Rashid at higit na pinalawig ng kanyang anak na si Al-Mamun. Sa institusyong ito, nagsama-sama ang mga iskolar mula sa iba't ibang relihiyon, Muslim, Kristiyano at Hudyo, upang magpalitan ng kaalaman. Isa sa kanilang pangunahing gawain ay ang pagsasali ng mga aklat mula sa Greek, Persian at Indian tungo sa Arabic. Isa sa mga pinakamalaking ambag ng House of Wisdom ay ang pagbuhay sa mga akdang pilosopikal ni Aristotle, Plato, at iba pang Greek philosophers. Ang mga ideyang ito ay hindi lamang pinanatili kundi pinalawak pa ng mga Abbasid scholars. Bukod sa pilosopiya, ang House of Wisdom ay naging sentro ng pag-aaral sa astronomiya, matematika, medisina, at kimika. Isa sa mga kilalang iskolar dito ay si Al-Khwarizmi, na kilala bilang inventor ng algebra. Ang kanyang aklat na Kitab al-Mukhtasar fi Hisab al-Jabr wal Muqabala ay naging pundasyon ng modernong matematika. Sa medisina, si Ibn Sina, na kilala rin bilang Avicenna, ay nag-ambag ng mahahalagang kaalaman sa pamamagitan ng kanyang aklat na The Canon of Medicine. Ang mga ideya niya ay ginamit bilang sanggunian sa medisina sa Europa sa loob ng ilang siglo. Ang astronomiya ay isa pang larangan na umunlad sa ilalim ng Abbasid. Gumamit ang mga iskolar ng mga astrolabe upang mapag-aralan ang kalangitan na nagresulta sa mas detalyadong mga mapa ng mga bituin.
Ngunit sa kabila ng tagumpay ng ginintuang panahon, may mga aspeto ng Abbasid Caliphate na hindi gaanong nabibigyang pansin. Ang kaalaman at pag-unlad na naganap sa panahon ng Abbasid ay hindi palaging naaabot ng mga karaniwang tao. Ang edukasyon, halimbawa, ay eksklusibo lamang para sa mga mayayaman at may kaugnayan sa Estado. Ang mga manggagawa at alipin na siyang bumuo ng pundasyon ng ekonomiya ng Caliphate ay kailanmay hindi nakinabang sa mga tagumpay ng siyensya at teknolohiya. Bukod dito, may mga dokumento na nagpapakita na hindi lahat ng ideya ay tinatanggap ng Abbasid. Ang mga diskursong itinuturing na erehe o banta sa kanilang kapangyarihan ay tahasang sinusupil. May mga ulat rin na maraming sinaunang manuscript ang sinunog dahil hindi ito tumutugma sa mga prinsipyong Islamiko ng Estado kung saan ito unang nag-ugat. Habang patuloy ang pagsulong ng agham at sining, unti-unti namang nalulunod sa intriga ang pamahalaang Abbasid. Ang mga kalif ay naging abala sa pagpapanatili ng kanilang kapangyarihan at ang mga alitan sa loob ng pamilya at sa pagitan ng iba't ibang rehiyon ay nagdulot ng kawalang katatagan. Isa sa mga pinakamalaking hamon sa Caliphate ay ang pagkakawatak-watak ng kanilang teritoryo. Habang lumalaki ang sakop ng imperyo, nahirapan ang sentralisadong pamahalaan na kontrolin ang malalayong lugar. Ang ilan sa mga rehiyon, tulad ng Andalusia at North Africa, ay nagdeklara ng kalayaan mula sa Abbasid. Kasabay nito, ang mga paglusob na isinagawa ng mga Turks noong mga panahong iyon na nagbunsod sa mas pinahina nitong depensa, na naging dahilan ng pagkawala ng ilang mga lupaing sakop nito. Ang pagbagsak ng Baghdad bilang sentro ng kapangyarihan ay naganap noong 1258 CE nang salakayin ito ng mga Mongol. Ang dating makapangyarihang lungsod ay sinunog at libu-libong tao ang namatay. Ang House of Wisdom, kasama ang mga aklat na naglalaman ng kaalaman mula sa buong mundo, ay tuluyang nawasak. Ang kwento ng Abbasid Caliphate ay isa sa mga pinakamatingkad na halimbawa ng potensyal ng tao para sa paglikha at kaalaman. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, ang agham, medisina at sining ay umunlad sa paraang hindi pa nakita noon.
Ang kanilang pamana ay nananatiling buhay hanggang ngayon, mula sa matematika hanggang sa medisina, mula sa pilosopiya hanggang sa arkitektura. Ngunit ang kanilang kwento ay paalala rin na ang tagumpay ay may presyo. Ang ginintuang panahon ay hindi maikakailang nag-ugat sa sakripisyo ng marami. At ang bawat liwanag ay may anino. Ang pagkakawatak-watak, intriga at pag-abuso sa kapangyarihan ang sa huli nagpabagsak sa isang dakilang dinastiya. Sa pagtatapos ng kwentong ito, tayo'y inaanyayahang mag-isip. Paano natin magagamit ang aral ng kasaysayan upang tiyaking ang liwanag ng kaalaman ay hindi mauwi sa kadilaman ng ambisyon at intriga? Sa pagtatapos ng kwentong ito, natutunan natin na ang bawat dakilang sibilisasyon, gaya ng Abbasid Caliphate, ay may dalawang mukha, ang liwanag ng kaalaman at ang anino ng kapangyarihan. Ang ginintuang panahon ng Islam ay isang patunay ng potensyal ng sangkatauhan na magtagumpay. Ngunit ito rin ay paalala na ang tagumpay ay may kaakibat na pagsubok. Ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Ang inyong suporta ay mahalaga para maipagpatuloy namin ang pagbabahagi ng mga makabuluhang kwento ng kasaysayan. At para sa mga bagong kwento at kaalaman na magpapalawak ng inyong pananaw sa mundo, mag-subscribe na sa INC AKO TV, The History Channel. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng nakaraan at alamin kung paano ito makatutulong sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa susunod nating kwento ng kasaysayan.